Alam mo ba na sa gitna ng Cultural Center of the Philippines Complex may isang gusaling balot ng misteryo at trahedya? Ito ang Manila Film Center. Itinayo ito ng mabilis at marangya noong panahon ng rehimeng Marcos, ngunit sa likod ng kinang nito ay may madilim na sikreto. Ayon sa mga kwento, sa pagmamadali na matapos ang proyekto, gumuho ang isang bahagi nito at dose-dosenang manggagawa ang sinasabing nalibing ng buhay sa hindi patuyong semento. Dahil dito, nananatili raw ang kanilang mga kaluluwa sa lugar. Marami ang nagpapatunay na nakakarinig sila ng mga nakakakilabot na sigaw at paghihinagpis sa gabi. May mga nakakakita rin daw ng mga aninong gumagala sa mga pasilyo nito at nakakaramdam ng isang malamig na presensya na tila laging nagmamasid. Mula sa pagiging simbolo ng ambisyon, ito ay naging isang monumento ng trahedya. Isang nakakatindig balahibong paalala na sa ilalim ng bawat estruktura, maaring may mga kwentong hindi pa naisisiwalat. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga nakakaaliw na kwento.